Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang bibigyan diin natin ay ang mga dahilan kung bakit nahahadlangan ang katuparan ng mga plano ng Diyos sa ating mga buhay. Ito ang mga maaaring dahilan, kaagapay. Una, ang isang hadlang para sa katuparan ng mga plano ng Diyos sa buhay mo ay kung iyong babaliwalain ang kanyang mga babala. Isang ilustrasyon dito ay ang pagpapawalang bahala nina Adan at Eva sa babala ng Diyos sa kanila sa hardin ng Eden. Napakaliwanag ng bilin sa kanila ng Diyos, subalit ito'y kanilang binalewala at nagbunga ng kanilang kabiguan, kapahamakan at pagkawalay sa Diyos. Ang mga babala o mensahe ng Diyos ngayon ay nakasulat sa banal na kasulatan. Subalit ang nakalulungkot, ito'y hindi binibigyang halaga ng marami. Marahil wala sa salita ng Diyos ang kanilang pagtitiwala, kundi nasa kanilang mga sarili. Ayon sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kabanatang 3, Talatang 5, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Ang talatang ito ay isang paalaala sa mga taong nagtitiwala lamang sa kanilang sariling karunungan. At ang bunga ng pagbabaliwala sa salita ng Diyos ay pagbabaliwala na rin sa kanyang kalooban. Si Haring Solomon sa Lumang Tipan ay minsan nang napahamak dahil sa kanyang pagtangan sa sarili niyang karunungan. Sa aklat ng Unang Mga Hari, Kabanatang 11, sa mga talatang 1 at 2, ito ang ating matutunghayan. Umibig si Solomon sa maraming dayuhang babae. Bukod pa sa anak ni Faraon, nag-asawa siya ng mga babaeng Moabita, Amonita, Edomita, Sidonio at Heteo. Ipinagbabawal ni Yahweh sa mga Israelita ang mag-asawa sa mga banyagang ito. Huwag kayong mag-aasawa sa mga lahing iyan sapagkat tiyak na ililigaw nila kayo at hihikayating sumamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan, sabi ni Yahweh. Ngunit nahulog ang loob ni Solomon sa mga babaeng ito.
Kaagapay, ito yung mga taong sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at inilayo ng mga babaeng ito si Solomon sa Diyos. Ito ang nakalulungkot. Yung mga inaakala mong makapagbibigay saya sa'yo, ay sila pa ang maglalayo sa'yo sa Diyos. Pwedeng ito'y mga taong nakapaligid sa'yo, maaring kaibigan mo, at maaring karelasyon mo. Kaagapay, ang isang sekreto ng maayos na relasyon ay dapat yung palapit kayo ng palapit sa Diyos, hindi palayo. Katulad na lang ng magkasintahan o mag-asawa, mas lalong lumalapit kayo sa Diyos, mas naitatayo ang matibay na pundasyon ng inyong relasyon at pagmamahalan. Nakalimutan ni Haring Solomon ang prinsipyong ito. At sa talatang 4, ito na ang sumunod na nangyari kay Solomon. Nang matanda na si Solomon, nahikayat siya ng mga ito na sumamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Hindi siya nanatiling tapat kay Yahweh. Hindi niya sinundan ang halimbawa ni David na kanyang ama. At si Solomon ay tuluyan ng nalayo sa kalooban ng Diyos. Kaagapay, kung mangyari ito sa atin, masasaktan ang Diyos sapagkat maganda ang plano niya para sa atin. Masakit sa isang magulang na hindi masunod ang mga pangarap niya para sa kanyang mga anak at hindi nila maranasan ang buhay na maginhawa. Una, ang isang hadlang para sa katuparan ng mga plano ng Diyos sa buhay mo ay kung iyong babaliwalain ang kanyang mga babala. Pangalawa, mahadlangan ang katuparan ng mga plano ng Diyos sa buhay mo kung ikaw ay walang pagtitiyaga. Noong si Abraham ay hindi na makapaghintay sa pangako ng Diyos na magkaroon siya ng anak, siya ay gumawa ng hakbang na inakala niyang tama sa pamamagitan ng pagsiping sa ibang babae. Sa kanilang kapanahunan, maaring sa kaalaman niya tamang hakbang iyong ginawa niya, ngunit hindi iyon ang paraan ng Diyos. At ito'y nagbigay ng lubhang kabigatan kay Abraham. Madalas ito ang problema ng tao. Nakakaligtaan natin ang pangako at kalooban ng Diyos dahil naiinip na tayo. Hindi na tayo makapaghintay at gagawin na lang natin ang inaakala nating tama, subalit nauuwi sa wala.
Kung wala pang direksyon ang Diyos, huwag muna tayong gumawa at baka tayo ay magkamali. Pangatlo, mahahadlangan ang katuparan ng mga plano ng Diyos sa buhay mo kung susunod ka sa layaw ng laman. Si Haring David ay napahamak din dahil sa pagsunod sa tawag ng laman. Kaagapay, hindi kalooban ng Diyos na mahulog tayo sa kasalanan. Ito'y sarili nating desisyon. Ang sabi sa Santiago Kabanatang 1, talatang 13, huwag sabihin ninuman na tinutukso siya ng Diyos kapag siya'y dumaranas ng pagsubok, sapagkat ang Diyos ay hindi maaaring matukso at hindi rin naman niya tinutukso ang kahit sino. Pang-apat, mahadlangan ang katuparan ng mga plano ng Diyos sa buhay mo kung sasadyain mong suwayin ang mga utos niya. Isang hari ng Israel na nagngangalang Saul ang sumuway sa utos ng Diyos na nagbunga ng hindi magandang resulta sa kanyang buhay at sa kanyang sambahayan. Ito'y ating matutunghayan sa aklat ng Unang Samuel, Kabanatang 13, sa mga talatang 13 at 14. Sinabi sa kanya ni Samuel, malaking kasalanan niyang ginawa mo. Kung sinunod mo ang iniuutos sa iyo ni Yahweh na iyong Diyos, ang sambahayan mo sana ang maghahari sa buong Israel habang panahon. Ngunit dahil sa ginawa mo, hindi na matutuloy iyon. Si Yahweh ay pipili ng isang taong mula sa kanyang puso at maghahari sa Israel sapagkat hindi mo sinunod ang mga utos niya sa iyo. Napakaganda sana ang kalooban ng Diyos kay Haring Saul. Ang nais ng Diyos ay sa lahi niya magmumula ang mga susunod na hari ng Israel, ngunit hindi na ito nagkaroon ng katuparan. Ganun pa man, nagtagal pa rin si Saul sa kanyang tungkulin bilang hari. Ngunit hindi na napangyari ang higit na magandang plano ng Diyos sa kanyang buhay at sa kanyang sambahayan. Maaring ang gagawin mong desisyon, kaagapay, ngayon, ang mag-aani ay ang iyong mga mahal sa buhay pagdating ng araw. Kung maglilingkod ka at susunod ka ngayon ayon sa kalooban ng Diyos sa buhay mo, maniwala ka, ito'y makabubuti hindi lang para sa iyo, kundi para sa mga mahal mo sa buhay. Panglima, nahahadlangan ang katuparan ng mga plano ng Diyos sa buhay mo kung babaliwalain mo ang mga makadiyos na pagpapayo. Ang sabi sa Aklat ng Kawikaan, Kabanatang 11, talatang 14, sa kakulangan ng tuntunin, ang bansa ay bumabagsak, ngunit sa payo ng nakararami, tagumpay ay tiyak.
Kaagapay, may mga taong gagamitin ng Diyos para gabayan tayo. Ito'y mga taong may pusong marunong magmalasakit at magmahal na tiyak makakatuwang natin sa buhay na ito. Sila yung mga taong gagabayan tayo sa ating paglago sa lahat ng aspeto ng buhay natin. Sila'y bigay ng Diyos para sa atin. Naway wag natin silang baliwalain. Kaagapay, napakaganda ng kalooban at plano ng Diyos para sa iyo. Huwag kang papayag na hindi magkaroon ito ng katuparan sa buhay mo. Magkarinigan muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pang-unawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.